Yan kasi mga yan. Hindi naman madumi sakyan yan eh. Yun lang yung mga ano.
Hmm. Eh, ano yun nandun sa ano na yan?
Alin?
Hindi, nalinis mo na na yan. Nasa... Boss, ginagawa mo dyan, boss?
Ano ba? Bakit?
Ginagawa mo dyan?
Bakit ba?
Ginagawa mo dyan?
Tagalinis ako dito eh.
Garahe na?
Lilinis ako ng bus. Mag-ano ako ng barya dyan mamaya.
Barya?
Mm. Garahin eh.
Hmm.
Garahin eh. Linis na to eh. Ba't ba?
Kasipag mo naman.
Ha?
Kasipag mo.
Siyempre. Ba't hindi ako sisipag? Nakita mo yung tambo ko? Nakita mo yung tambo ko? Nakikita mo to madalas sa mga terminal?
Hmm, nakita ko. Hmm. Hmm.
Meron din ako eh.
Meron ka rin.
Oo.
Oo nga, ano.
Oh, nasabi ko sa'yo. Kailangan magsisipag ka. Alam mo magkano bayad sa akin dito?
Magkano?
Ha?
Magkano?
Magkano? Huwag mo sasabihin kahit kanino.
Hmm.
Ha? three hundred.
three hundred?
Mm-mm. three hundred.
three hundred?
Oo, isang ganun.
Isang walis?
Oo, three hundred. Pag gumanon ako, six hundred na yan.
Oh, six hundred. Ah. nine hundred. one, two.
one, two. Huwag mo ipagkakalat. Huwag mo ipagkakalat.
Hmm.
Ha? Yun yung trabaho ko dito. Minsan, sideline ko, pag ala yung boss ko, yun.
Hmm, kalaki ano?
Oh, one five, one eight. Ah, mawala si mga yan kasi mga yan. Hindi naman madumi sa sasakyan yan eh. Yan, yung mga boss ko.
Hmm. Ah.
Hindi madumi sa sasakyan yan. Yung winawalis ko dito, alam mo kung ano?
Ano?
Ha?
Ano?
Buhangin lang.
Buhangin.
Buhangin lang. Tapos yung pinag-alam, alam mo yun, di ba? Pag ginanon may candy, may maliit na matitirang balat. O kaya yung Max, ganun.
Hmm.
O kaya ano, yung candy.
Ah.
Yung pinagturitan ng candy. Yun lang yung mga ano.
Hmm. Eh, ano yun nandun sa ano na yan?
Ay.
Hindi, nalinis mo na na yan. Nasa garbage bag.
Eto?
Hmm.
Eto? Hindi to dumi.
Oo.
Hindi to dumi.
Ay, ano ba yan?
Hindi dumi yan. Oh. Kita mo? Ayan oh. Tissue. Cup. Tapos meron pang buko dito. Hindi yan dumi.
Ah, hindi ba dumi yan?
Malilinis yung boss ko. Hindi maano sa sasakyan yun.
Hmm. Oo.
Ito, hindi dumi to kasi ang tawag dito, recyclables.
Hmm, mm.
Nire-recycle ulit yan.
Ah.
Ayos mo yun, nire-recycle ulit.
Hmm.
Eh, gusto mo tour? Gusto mo tour?
Ay, kaya tour nga, tour.
Okay. Ito, meron ditong apat na bangko.
Apat.
Ito, panlima. Ito, sinisiko ko.
Panlima.
Tas ito. Pito, anim, pito.
Pangilan niya? Pito.
Oh, walo, siyam, sampo.
Ah.
Eleven, twelve, thirteen.
Hmm.
Thirteen seater tong bus. Ha?
Thirteen, ah.
thirteen seater to. Tapos, alam mo kung saan pinakamagandang pwesto dito.
Saan, saan?
Ha?
Saan, saan?
Alam mo kung saan pinaka... Minsan sumasakay ako, alam mo kung saan?
Hindi. Saan?
Dito.
Diyan? Kasya ka dyan?
Oo. Diyan ako nakasakay. Kaya nga hindi ako pansinin minsan eh.
Hmm?
Oo nga, diyan nga ako sumasakay.
Paano ka nagkakasya dyan?
Diyan ang pwesto ko, book. Diyan ang pwesto ko. Ayan o, kita mo may unan pa ako dyan.
Oo nga, ano.
Oo, dyan ako sumasakay minsan. Gusto ko kasi, komportable tas nakaunat. Kaya dyan ako natutulog minsan.
Um,
Gusto mo sample? Gusto mo sample? Ha?
hindi, wag na, wag na.
Ayaw mo?
Wag na.
O sige, gagawin ko sana kaso.
Wag na.
Hindi na.
Hindi na.
Hindi na.
Hindi na.
Huwag mong pagkakalat yung side job ko.
Oo. Oo.
No?
Sa atin lang yan.
Sa atin, sa atin lang yun.
Oo.
Pag minsan, pag sa sideline kita, isang ganun mo singkwenta.
Ba't ganun?
Ha?
Ba't fifty lang?
singkwenta lang.
Sa'yo two fifty?
Bakit? Kaya mo bang bumuhat ng singkwentang bato? three hundred na bato ka, hirap na hirap ako eh.
Ay, hindi. Hindi.
Oh, ayaw mo pa yung singkwenta?
Hindi.
Bato yung bayad sa akin.
Ah, bato!
Oo, ayaw kumuha ako yung three hundred na bato.
Ay, hindi ko kaya yan. Kahit ikaw na lang.
Ha? Ayaw mo?
Kahit ikaw na lang, ayoko.
Ayaw mo sideline?
Ayoko.
Bato na may bayad oh.
Ayoko na.
Ayaw mo?
Ayoko na.
Okay, bahala ka. Ako din, sideline din to. Ba't akala mo ba pera?
Ah, akala ko pera.
Bato! three hundred na bato.
Ay, hindi na ako sa sideline.
Kada ganun. O, nadagdagan pa nga ulit eh. Pang two three na yun.
Ay, napakaraming bato na. Hindi na.
Ayaw mo, singkwenta.
Ayoko.
Sige.
Ayoko.
Sige. Diyan ka na lang. Bye.